Unang pangutana.
Okay, maayong hapon, no. Karon na pod, panahon na pod sa question and answer or cross examination og ang moatubang mao si Pastor John D. Dinuna para sa pagdepensa sa iyahang komentaryo ganiha, no? Kana lang. So ato lang sundon ang atong nasabutan nga 20 seconds nga question og 30 seconds nga answer. Og ato lang yung paabuton mahuman ang iyang 20 seconds nga pagpangutana og ato pong paabuton ang nitubag og 30 seconds. Di lang ta magsapaw para nindot paminaw sa mga tao, para makasabot yung mga tao. Og mao na karon magsugod na.
Okay. Pagtindaghan ang istorya niya, wa man gyud tay basa-basa, pero ingon man siya, basa mo mo to. Wa po kita to'y pabasa, kung di man gyud pabasa. Tapos, basig mailan ta ni. Okay lang. Okay. Ako ang pangutana.
Ako pinutana.
Ay, ikaw di pangutana. Bali, naman ikaw may
Oh, ako ba? Di. Ikaw may na mahayag.
Ah, sige, sige. Sorry ha, di ba ko baluan.
Ang akong pangutana, Pastor, ingon man ka nga kinahanglan gyud mabasa sa Biblia. Unsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo nga nanudlo ang mga apostol na kung magtudlo ka may tungod sa iyang pulong kinahanglan mabasa sa Biblia?
Na, mabasa ko.
Ah, sige, basa.
Brother Michael?
Sige daw.
Ikaw ato, ikaw. Sige daw, sa bersikulo.
Una ka mo dahil 2 Timothy chapter 3 verse 16.
Nani?
Kutluan ninyo. Tama? Okay, nangutana ko mo ganito, giunhan talaga. Ikaduha si Timoteo.
Ikaw pangutana, ikaw tubag. Sige.
Ah, sige. Unsa sitas?
Sige, sige tayo.
Nga niingon ang balaan kasulatan nga kung di mabasa sa Biblia di tinuod. Sitas.
Dili, ang akong gisulti, Juan 17, 17.
Ah, sige. Sige. Juan, ha? Biblia na ha? Biblia ha?
Balaan na sila pinaagi sa imong pulong. Ang imong pulong, balaan na sila pinaagi sa imong kamatuoran. Ang imong pulong, mao gyud ang kamatuoran. Usa ko, ang kamatuoran gyud ay pulong sa Ginoo.
Kinsa man naging mo nimo kanang pulong niya sa Biblia na?
Adi ka motuo nga Biblia na?
Kinsa naging mo nimo nga kanang pulong niya Biblia na?
Adi ka motuo nga Biblia na?
Ya, ako yung pangutan mo.
Ha?
Tubagan lang ko, kanang pulong din na ba nga gisgutan Biblia na?
Sa na?
Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo kanang pulong niya Biblia na?
Okay, dara. Dara, Dara.
Sige.
Okay. Relax na ta. Di makaya ni. <laughs> Bread, ikaw.
Dili.
Okay, inani lang. Anyway, ang tikabig ang Ginoo man. Tama, sige. Eh, ikaw may muta na.
Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga kanang pulong sa San Juan 17 refer na sa Biblia?
Oh.
Unsa tayo pangutana sila?
Okay, katulo na ni. Ha? Katulo na ko ni balik. Naigi nga one word is enough for a wise man.
Ugong gyud ka.
Ang ingon nila, ikaw nag-ingon na lang dili ako.
Okay.
Niya, niya, niya.
Angkon ko, angkon ko. Angkon ko, brother.
<laughs> Kanang ingon nga pulong sa San Juan sa 17. Kinsa nag-ingon nimo nga Biblia na unsang sitas?
Kanang imo yung ipabasa nga isitas, imuha ra man ang pamaagi.
Di Biblia lang atong basihan.
Ah, dili.
Wa man ang gisulti.
Ingon ang Biblia, mabasa o masabot.
Ani, lagi. Ya, unsa man ang klase interpretation nimong gigamit para masabot tama?
Ang akong gibalik kanina, sa Biblia, imo
Ay, na, na. Unsang klaseng source of interpretation? Sige.
Sige.
Unsang klaseng source of interpretation imong gigamit kaya para mahimong tama imong panimot na kanang pulong nila refer na sa Biblia?
Okay. Ingon pa si Kristo, "Mahanaw pang langit ug yuta, apan akong pulong magpabilin sa walay katapusan." Pasabot, kung gipamulong ni Kristo, matuman.
Pastor, source of interpretation ba?
Abala ka muna, imo Ay, magbuot ka.
Dili, oy. Gibasa ko kanina.
Ayaw, Next, Next question.
Wa ko nagbuot nimo. Wala ko nagbuot nimo. Ang akong pangutana nimo, source of interpretation, wa nimo tubaga.
Oh, next question.
Ay, wa nimo tubaga, Pastor. Ay, Wala, tubaga.
Ito ba nako? Si Kristo na
Unsang klaseng source of interpretation ang imong gigamit aron paghatag og konklusyon na kanang word nga pulong dinha tawag ini refer na sa Old and New Testament kamo na Biblia ron?
Ako na to gitubag. Kung di ka mo angko na to, next question.
Ah, so di niya matubag. Kanang word nga pulong, ang imong pulong kamatuoran, sa mga written word or spoken word?
Kanang isgutan niya ang pulong, nag-refer na kang Kristo.
Wa ko na mo talag asa na nag-refer.
Amo na.
Ang word nga pulong ba?
Oh, next question. Kini
Ah, yan to. Refer na ang Kristo. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga si Kristo Biblia?
Usa, si Kristo mo Biblia?
Ingon ka kaganina kanang pulong refer na ang Kristo. Eh, sa ba? Pangina ba? Ikaw ba?
Ako ito ba?
Ingon ka kaganina, gipangitaan ang sitas, asang sita sa Biblia na ang Biblia pulong sa Ginoo. Gibase nimo ang bersikulo 17. Ingon po ka nga si Kristo ng pulong, unsa man tinuod niya?
Okay. Sige. Inan na lang, brother. Okay.
Binuang ka.
Dili.
<laughs> Di na mo katubag.
Basta lang.
Sige.
Oh, ato na lang ni undangon, brother. Gamot na lang. O niya, isipan ninyo, kamo nga napildi mi, at least na-explain na mo. Ngayon siya nga, ang bata, bunyagan. Di na tamutan na. Kaya ang pangutana, mga igsuon, mo man ikahumanan eh. Ah, sige, kamo, sige, pangutana daw. O, sige, tubaga, sige.
Sige, karon may hapon, no. So ni decide man si Sila Pastor John Dino na nga dili lang daw ipadayon eh.
Pastor.
So kuan, ato lang respeto ni.
Discussion.
So, buot pasabot, atras sila. So, di pa naman sila. Tawag ka nang hindi pa naman. Ako sa magitawag inyong tinuod. Nag-share gani mo, ba't nangutana ko ninyo? Di ba?
Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, the TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin: The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.